Yan. So magandang araw sa inyo mga kaibigan. Nagbabalik. So ayan, as you can see, hindi ko dala yung Winner X at ngayon lang din ako nakapag-upload dahil wala rin naman tayong masyadong ganap. Walang ride, walang pinupuntahan, walang kahit ano pa man. <laughs> Pupunta lang ng shop, uuwi na sa bahay. Pero yung shop naman kasi namin, mga 3 kilometers lang naman yung distance niya mula dun sa tinitira namin. So, ayun, everyday, ganon. Then, kapag naman lumuluwas ako, punta ako Manila, nagko-commute na lang ako kasi nitong mga nakaraan, laging umuulan. Ayoko kasi ma-stranded sa baha. Ano, alam niyo naman sa gawing Manila. Para sure, nagko-commute na lang ako. Tapos ngayon, magdi-deliver ako ng isda. Ito. Dito sa North Caloocan. So, bago lang tong customer namin, nag-message lang siya sa akin kagabi. Bali ganito na yung siguro magiging ano natin, kasama sa content. Magdi-deliver ako, kung ano yung mga ginagawa ko. Either Winner X yung gamitin ko or kahit anong motor naman siguro, eh mag-upload na rin ako. Kasi iniisip ko, kung puro Winner X lang lagi yung may upload ko, wala naman masyadong ganap. Hindi rin naman ako yung tipo na nakakapag-upgrade ngayon na kung ano-anong bagay ang sinasalpak sa motor, ano. Kasi binabudget din natin. At bukod doon, yung Winner X ko kasi installment yon mga paps. So, kaya hindi ko siya masyado pinaglalalagyan ng mga burloloy eh. Yung mga gusto kong accessories. Kasi installment siya. So, syempre, pag installment yung motor mo, para sa akin ha, para sa akin lang naman to, mas ise-secure ko muna yung ano, yung monthly bill, no? Yung due date ko, kaysa dyan sa accessories. Kasi yung accessories, dadating din naman yan, mabibili yan kapag may sobra na. And meron din kasi ako ngayon minomanage na ano, na maliit lang naman, maliit lang na printing shop. So Bago magpasukan, yon, sagsag siya. Tapos ngayon nagpasukan na, medyo ano siya, no, medyo naglalaylo. Nag-iisip ako ng pwede kong gawin. So, ayan, kaya medyo hindi rin ako nakakapag-upload, no, wala sa listahan ko yung mag-vlog kasi nga iniisip ko kung ano yung pwede kong gawin sa printing. So, maraming bagay kasi na pwede kong pasukin at marami din bagay na kailangan kong i-consider once na pasukin ko yung bagay na ganun. Yan, wala lang, na-share ko lang kasi yung iba may nagme-message na sa akin, ano daw balita sa Winner X ko, bakit wala akong upload. Tapos yung mga tanong dyan na pinangakuan ko na sasagutin ko, eh mukhang di ko na <laughs> masasagot. <laughs> Pero huwag kayo mag-alala, basta makapagtuloy-tuloy ulit ako ng upload, masasagot ko na isa-isa yung mga tanong ninyo. And ito pa pala, since kasi nag-e-edit ako dun sa computer ng kapatid ko, which is sa gabi lang ako nasa bahay. At minsan pag uwi ko pa sa gabi, eh naantok na ako. Kaya hindi ko rin maasikasong mag-edit. Kaya minsan yung video na ginawa ko, inaabot ng 2 linggo bago ma-upload. Kasi ine-edit ko siya, papitik-pitik lang. Kapag kaya ko pa, edit ko. Kapag di ginagamit ng kapatid ko yung computer, i-edit ko. So, ngayon, iniisip ko kung kakayanin naman bumili ng computer na second hand, yung medyo mahilab-hilab na yung specs sa saktong presyuhan, or kung merong mababa, no? Kumbaga maka-jackpot tayo sa unit na mabibili natin, mas maganda. Para kahit nandun ako sa pwesto ko, sa printing, may edit ko siya. Kahit na may mga customer na magpapaprint, papa-xerox, ganyan, papa-layout, pa-edit, ayan. So, tututukan ko siyang i-upload at makakapag-video rin tayo. Kasi, alam niyo yun, yung channel ko, gusto ko umikot na siya eh. Gusto ko umandar na siya ng umandar na hanggat maaari, wag lang sana umikot sa motor. Kumbaga daily na, daily vlogs. Pero more on ano na siya, kung ano na yung ginagawa ko. Pero hindi mawawala yung motor kasi yan yung hilig natin eh sa motor. Kaya lang kasi sa ngayon, kailangan natin i-set aside yung mga bagay-bagay, no? Yung mga hindi pa naman kailangan, eh dyan muna. So, ayan. Share ko lang. Medyo mahaba-haba yung shinare ko na yan, ano. Kumbaga, nagpaliwanag lang din. <laughs> Ba't ako nagpapaliwanag? Basta shinare ko lang kung anong dahilan ba't di tayo nakapag-upload, di tayo nakapag-update about sa Winner X. So, ayan.
Uy. Whoop. Tukod. <laughs> Ganito pala daan dito, no? So, itong dinadaanan ko pala guys ay ano to ha, sa Loma de Gato, Marilao, Bulacan. O, pag dinire-diretso nyo yan, ang labas nyo dyan ay San Jose del Monte na. Ganda ng Honda, oh. Pogi. Nasira na ulo nung ano, Google Map ko. Kung saan saan naliligo. <laughs> Oh, malapit na. Ano na lang, mga 7 liko na lang. <laughs> Hindi na ako pagsalita eh kasi nabablangko na ako eh. Grabe naman yung daan dito. Butas-butas. Tatalim pa ng humps. Ay no. Double humps. <laughs> Ganda ng kalsada dito. Talagang magbabagal ka. Buti na lang hindi pa ganun kasobra kainit ano. Kasi kung mainit na, nag-aalala, baklo talaga eh. Yeah, kasi kung sobrang init na ngayon, nag-aalala na ako dito sa mga dinadala ko. Pero since kahit patanghali na, hindi naman ganun katindi yung init ano. Makulimlim nga eh. Medyo makapal ang kaulapan. Ah, grabe. Humps sa paahon. Ang dami ko nang nilikuan, di ko na matandaan kung saan ako liliko pabalik. <laughs> Google Map na lang ako. Ayun na.
Dapat ang sasakyan mo dito ano eh, 4x4. Okay, ito na yung ating stop. Chikiting Isdaan. Dito po kay Chan Chan. Apa. Yan. So, safe. Arrive tayo. Safe ang isda. Yo, what's up? <laughs> Ayan, tapos ko na i-deliver yung isda. Nagkausap na kami ni Bossing nung nagkakwentuhan dun sa lugar niya. Grabe yung kailangan niyang isda sa akin. Sobrang dami. Pero, makikater naman siguro yan. So ngayon, uwi na ako sa bahay. Ayoko na dun dumaan sa dinaanan ko kanina. Kita nyo naman yung sistema ng kalsada, di ba? Pag na-hams, di ka maka-overtake kasi may lubak. Tapos yung hams, magkasunod, double hams. So, tiyagain na lang siguro yung ano, yung medyo traffic lang. Pero hindi naman lubak. Mas ano pa yun eh, mas okay pa kumpara dun talaga sa lubak-lubak ano. Kasi pag lubak, malakas din makasira ng gulong, suspension. So, di na ako dadaan dun. Dito na tayo. Pero kung saan tayo pumasok kanina, nung galing tayo ng Loma de Gato, I mean, nung pagpasok natin ng San Jose, bago tayo pumasok nung sa may parang mga subdivision. Actually, hindi ko talaga kabisado yung lugar dito sa amin. At talagang ano eh, nagagamit talaga ako ng Google Maps sa dami ng nililikuan, lalo looban. So, ganun. Sa Muzon na tayo dadaan, sa Muzon Crossing. <clears throat> So, ayan ang aking update ano. Kasi kung bakit wala tayong upload masyado. Busy. So, ngayon, sinasabi ko na sa inyo na sa mga ganitong senaryo na magdi-deliver ako, maaaring hindi Winner X yung dala ko. Kasi yung Winner X, parang hindi niya kaya i-deliver yung ganong karami, no? Pero sa susunod, gawan ko ng paraan <laughs> para ma-deliver. Nagagasgasan kasi, sakit sa mata eh. <laughs> Di kagaya ng mga ganitong motor, naka-assemble talaga siya pang deliver.
Lubak na naman. Ito yung mga humps na matatalim, ayan oh. Toink. Tama yung mga guhit-guhit niya yan. Daming sumasayad. Uneven yung road dito. Ayan pa. Pag talaga hindi mo kabisado yung lugar, tapos matuling ka, ganyan pa yung dadaanan mo. Magkakaroon ng bengkong yung mags. Okay, dire-diretso lang. Ayun yung sabi ko, double humps. <laughs> May humps na, may humps pa ulit. Yan, so siguro hanggang dito na lang tayo mga boss. At pauwi na lang din naman na kasi ako. Wala na ako iba pang pupuntahan. Kasi umiinit na. Iba na yung init ngayon kaysa kanina. So hindi na maganda sa balat. So hanggang dito na lang. Kung nakaabot ka sa video na to ay mag-comment down below ko dyan kung taga saan ka, para man lang malaman ko kung hanggang saan umaabot yung mga videos natin, ano. So yun lang mga boss, shoutout sa inyo, shoutout sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below na lang, no. So yun lang, ride safe kung nasa ang lupalop ka man ng mundo, mag-ingat ka, no. Let's go!